Pakabait ka.
Lagi ka na ya.
Ha?
Lagi ka.
Hindi, inaanak ko to eh. Ninong Daniel, bless ka muna. Hindi mo na ako kilala? Oh. Hindi naman kita inaanak eh. Kaya hindi yan ha. Pamasko ko yan sa'yo. So, yun. What's up, what's up, what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, biyahe pa rin syempre, pero hindi na tayo doon nagpo-focus sa biyahe. So, papasaya ulit tayo ng tao ngayong araw mga boss. Dahil tapos na ang Pasko. Ang date pala ngayon mga boss is uh, December twenty-eight na. Kahapon is birthday ng anak ko, nandun kami sa Star City. So, yung yung last upload ko, yun yung ano namin, yung mga rides namin sa Star City, sulit. Sobrang tuwan-tuwa yung anak ko sa <laughs> sa ano namin. First time namin lahat doon, kaming tatlo. Asawa ko, ako, tapos yung anak ko, first time namin lahat. Kaya saya, ang saya. So hindi namin alam kung kailan ulit kami makakabalik. So for today's video mga boss is magpapasaya tayo ulit ng ano, ng mga, ng mga tao o kaya bata. Tara, samahan niyo ako ngayong araw mga boss. Merry Christmas and Happy New Year. Let's go! Nanak, hindi ka pumunta sa bahay. Ninong mo, hindi ka pumunta ng Pasko. Saan papa mo?
Andun po.
Bless ka. Hindi ka pumunta.
Ah!
Sabi mo sa papa mo, ano, inom kami.
Sige po.
Ha? Wala na, ito na lang natira eh.
Sige po.
Ha? Punta ka sa New Year ah.
Sige po. Thank you.
Bless. Pakabait ka.
Lagi ka na ya.
Ha?
Lagi ka.
Hindi, inaanak ko to eh. Hindi, hindi pumunta ng Pasko eh. Kilala mo ako. Daniel, Ninong Daniel mo. Ha? Oh, sige na. <laughs> Natutulala na lang yung bata eh. Okay, okay po, okay po. <laughs> Baka mamaya pumunta yung kung saang bahay. Sabihin, Ninong Daniel daw. <laughs> Woo! Uy!
Laki mo na. Laki mo na. Hindi ka pumunta sa bahay. Ay si. Yung Pasko. Hindi ka pumunta sa bahay ng Pasko? Hindi mo ako kilala? Ninong mo? Ninong mo? Ninong Daniel, bless ka muna. Hindi mo na ako kilala? Wala na, naubos na tuloy yung papamasko ko sa'yo eh. Ito na lang muna, ha? Gina, pakabait ka. Gina, punta ka na doon. Punta ka sa New Year, ha? Sa bahay, ha? <laughs> Okay po. Di, ba't di ka pumunta ng Pasko?
Ano ba?
Hindi ka pumunta sa bahay ng Pasko?
Nakalimutan, ay,
Ha?
hindi ko alam kay mama.
Hindi mo ba ako kilala? Ninong mo ko eh.
Eh, patingin ako ka.
Ha?
Eh,
Hindi mo ako kilala. Baby ka pa kasi noon kaya hindi mo ako nakita. Hindi ka pumunta sa bahay. Paano yun? Paano yun? Wala na akong ano, wala na akong pera na ipapamasko sa'yo. Naubos na, na naginuman kami. Papa mo, asa na?
sa bahay.
Ito na lang bigay ko sa'yo. Wala na akong ano eh, pera eh. Ha? Oh.
Thank you.
Ha? Bless. Pakabait ka. Sa New Year, punta ka sa bahay. Ha? Gugulat na lang yung mga bata eh. <laughs> Marshmallow na yung mga boss, bigay niyo sa akin ng customer. May candy pa nga yan eh, nandito sa bag. Papamigay ko rin kasi di mo kumakain niya yung anak ko. Tsaka ako, di naman ako mahilig dyan eh. Pamigay na lang natin, di ba? Share your blessing. Napa tayo. Let's go. Boy. Shh. Kamusta ka na? Kamusta ka na?
Ha?
Ba't di ka pumunta ng ano, nung Pasko sa bahay?
Sa school?
Sa pas yung Pasko, hindi ka pumunta sa bahay. Hindi ka pumunta.
Hindi ko nga alam eh.
Ha?
Hindi ko alam.
Ni ninong mo ako, di mo ako kilala? Ha? Hindi ka pumunta sa Pasko, naubos tuloy yung pangbigay ko sa'yo. Ha? Ninong Daniel, di mo kilala? O, bless ka muna.
Taga, saan na ba kayo? Lumipat na ba kayo dyan?
Hindi po, doon po.
Dito sa may ano, looban? Oo. Wala na, naubos na. Ito na lang natira eh. Okay lang?
Ako din.
Okay lang? Baka ayaw mo. Limandaan sana yun, kaso di ka pumunta ng Pasko eh. Naubos sa inuman sana yung papa mo. Sabi mo, mag-inom kami ha. Ha?
Din, tungo ko din.
Ikaw, hindi naman kita inaanak eh. <laughs> Ah. Sabi mo, mag-inuman, mag-inuman kami sa ano, sa New Year ah. Ha? Oh, pakabait kayo ah. Okay, dito na ako. Nagkamali pa. Lumipat na, lumipat na ba kayo ng bahay? Mali pa yung turo ko. <laughs> Napa tayo, napa tayo. May ano pa ako rito. May natitira pang twenty, tsaka candy. Let's go! Boy, boy, boy. Ikaw ba yung inaanak ko? Inaanak ko? Yung inaanak ko, ikaw ba? Hindi ka pumunta ng Pasko sa bahay. Bless ka. Bless. Di ka pumunta ng Pasko sa bahay. Di ka pumunta yung Pasko sa bahay. Sa bahay namin, di ka pumunta? Di ka pumunta? Yung Pasko? Bakit? Marami ka ng pera? Hindi nga. Ba't di ka namasko? Ba't di ka namasko sa bahay? Oh. Pamaskuhan kita. Ba't kasi di ka pumunta? Wala na tuloy akong pera. Oh. Kaya hindi yan ha. Pamasko ko yan sa'yo. Pakabait ka. Sige po. Jay. Hindi ka, hindi ka pumunta sa bahay yung Pasko.
Nagbablog eh, nagbablog ka eh.
Ha? Hindi, ninong mo ako.
Alam na.
Ha? Hindi nga.
Alam namin yan, yan, alam namin.
Ha? Hindi nga, inaanak ko nga to. Ba't di ka pumunta sa bahay? Saan papa mo? Hala. Ba't di ka pumunta?
Ano pangalan papa ko ya?
Ha?
Ano pangalan papa ko?
Nakalimutan ko nga. Ano ang pangalan nun? Ha? Ano? Ano pangalan?
Cute ya.
Eh, paano ko, paano kita mabibigyan ng pamasko? Nakalimutan ko nga yung pangalan ng papa mo. Ha? Ha, Ronald?
Ronald.
Papa mo, di mo kilala.
Ronald yan.
Ah, si paring Ronald. Oh, bless ka muna.
Papa yun eh. Iniiwan ng papa yun eh.
Kaso, wala na. Ano na lang to. Kasi yung Pasko, di ka pumunta. Limandaan sana yun eh.
Daniel, Daniel.
Oo.
Saan na kayo umuwi ngayon? Dito sa may ano? San Pedro?
Ah, dyan, dyan na, dyan.
Hindi nga. Niloloko mo ata ako eh.
Ay, dyan na.
Ah, pamasko ko sa'yo, ano lang to? Wala na kasi yung, dapat yun ano eh. five hundred eh, naubos na yung Pasko. Oh, bless ka.
Ano ba?
Pakabait ka ah. Ika, bless ka muna. Ingat kayo ah. Ha?
Anong page? Anong page?
Yung ano?
Dyan, dyan.
Wala, hindi mo ako nagbablog. Ninong mo ako. Daniel.
Oh, ikaw, Hero.
Uh, wala yan. Eh, siyempre, nag-ano ako. Nagbababiyaya ako. Ninong mo, Daniel, pangalan. Sabihin mo sa papa mo, papa, papa mo Ronald. Kilala ako nun. Wala ka, ayaw mo maniwala.
Ronald, papa mo yun.
Ha?
Vlog ka eh, pag nakita ko sa F B.
Hindi nga, wala nga to. Sige na. <laughs> Ayaw maniwala eh. <laughs> Bablog ka, nagbablog ka kuya. Kumpare, hindi kilala, no? <laughs> Kumpare, di mo kilala. Bistado. Bistado tayo mga boss. So, okay na yun. At least may napasaya tayo. Kahit papano sa konting halaga natin na naiambag sa kanila. So, dito na lang. Hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Salamat. Like, comment, and share. Ay kayo mag-iingat. Peace out. Subscribe.